Papaya, yan ba'y okay lang bagang bawasan ng dahon niyang papaya pagka nagbubunga na? Sa inyong pag-aaral, yung kaya nyo lang ay sagutin.
Kasi ang alam ko, ang nagluluto dyan, dahon talaga.
Aray, si Kuya, anong pangalan mo nga Kuya, ano?
Dennis Saberola ng Bas Agro Company.
Yan, anong company?
Bas Agro.
Bas Agro. Na po, ako po yung nagpapasalamat sa dalawang arit nakarating din sa ating taniman. Oh, ano gang magandang gamot sa cobra? Meron ba kayo nun?
Abay.
<laughs> Hindi, joke lang po yun. Dini tayo kuya, dini.
Dito.
Oo.
Sobra, sobra.
Dini, dini. Yan.
Ano kuya? May tama na ng ano?
Oo nga, ang kapal niya, ano? Anong, ay hindi, yan naman ay tama na spray naman yan. Hindi yan. Hindi, tama yan ang in-spray dito nung humangin.
Ah, nahanginan.
Oo, yan, ito.
Aray yung sinasabi kong nag-uuban.
Ayan na nga mismo.
Oo, aray.
Yan, kasama po natin si Kuya. Ano nga ako makakalimutin biro? Si Kuya Dan ng Corteva.
Dan, Kuya Dan ng Corteva.
O tara, dili tayo, lagra. Ah,
Yan ang gawa ng stem borer.
oo. Ano kamo ang maganda sa sibuyas? Yan, katulad nito, oh. Yung mga, oo, stress na.
Stress na yan. Kailangan na niya ng anti-stress. Growth hormone. Kumbaga ay pag gumamit ka kasi ng growth hormone, ang alam ng iba, basta pulyar, NPK, yung nitrogen, phosphorus, tsaka potassium.
Growth. Oo, oo.
Ngayon ka, bagay halimbawa ganito, stress. Kahit pa bigyan mo ng bigyan niya ng pagkain, hindi niya ma-absorb kasi nga siya ay kumbaga nanghihina.
Oo.
Sa tao, halimbawa ikaw, nilalagnat ka.
Ibig, oo.
'Di ba kailangan ay gamot.
Mm.
Ay kung bibigyan mo ng kung papakainin ka, makakain ka ba bagay wala ka pang gamot?
Hindi.
'Di ba hindi?
Ibig ko sabihin si Pulyar ba, anong tinatamaan niya? Siya ba para sa dahon lang o para sa ugat?
Depende sa number ng NPK mo.
Ah,
'Di ba bagay tayo nabili ng pulyar? Kalimitan ay 20-20-20.
oh, hindi, kamukha na rin. Ang madalas kong ginagamit, Mano Green. Anong ini-apply niya sa halaman si Mano Green?
Ano bang NPK ng Mano Green?
Hindi ko din alam kung ano ang PK ng manok rin.
Walang Diyo. Meron ako dyan mga label. Meron ako mo.
Oo, nandun yun.
Yun lang ang ina.
Pag ang mataas ay nitrogen, para sa dahon.
Oo.
Yung N.
Oo. Ay, nitrogen naman siguro yung mataas.
Pag
Yun talagang.
P, yung nasa gitna, yung phosphorus, sa ano naman siya, sa ugat. O kaya ay, tsaka ugat.
Ay, kung pagsabayin natin ang dahon at ugat, yan lang ang kailangan ng ano eh.
Yun. Oo, yan.
Oo, yan ang kailangan sibuyas, dahon at ugat.
Anong ma-recommend mo doon?
Ang kailangan niya, hindi yung NPK.
Ay, yung ini-offer mo sa aking, ay, sa uod nga pala yan, ano?
Si stimulate ang kailangan mo, yung growth hormone natin. Kasi siya ay may focus siya sa ugat at saka sa dahon. Yan.
Oo, ito siya.
Stimulate.
Stimulate. Every ano siya, i-apply.
Pwede mo siyang ihalo sa Mano Green para yung binigay mong Mano Green mas ma-absorb niya. Kumbaga ito ay pampagana.
Ay, sige.
Oo.
Vitamins lang ano, kumbaga sa tao ay vitamins.
Vitamins yan.
Sige, sige.
Siya ay growth hormone na ang laman niya ay cytokinin, auxin, tsaka gibberellic acid. Sa normal na farmer hindi maintindihan.
Oo nga ay. Pasalamat kami at kayo pumapasyal kayo dito.
Para saan ba si cytokinin, auxin, at tsaka si gibberellic acid?
Oo.
Silang tatlo, siya yung tumutulong sa pampaganda ng ugat, pampayabong o yung pampasuwi, at saka sa pampatangkad.
Mm.
Cell elongation o stimulate.
Siya, dala siya ni stimulate.
Yan. Siya lang yung may tatlong kumpletong growth hormone.
Sige, pag ano, apply natin yan ha.
Oo.
Isa na lang ang kulang ko dyan. Budget.
Yon.
Lakad, Kuya Romel. Ay, lakad. Ari naman ay hindi. Nagka-problema naman niya sa panahon. Ito, gawa siya ng tubig. Init. Siguro nga papalaliman namin ang kanal.
Oo. Naiista ka ng tubig eh.
Oo. Aring papaya, yan ba'y okay lang bagang bawasan ng dahon niyang papaya pagka nagbubunga na? Sa inyong pag-aaral, yung kaya nyo lang ay sagutin.
Kasi ang alam ko, ang nagluluto dyan, dahon talaga.
O ay ba't binawasan ko?
Hindi ko lang.
Ang problema ko nga ay babagyo ay, yung sa hangin ba?
Ay, oo. Sa hangin.
Ay ba't naman, ba't naman may nakikita tayong variety ng papaya na parang walang dahon yung ibaba? Paano kaya nangyari yun?
Hindi ko rin alam eh.
Yun nga ay ano, sige.
Gawa ng ibang focus na yun.
Okay lang naman yung sinagot mo. Ibig sabihin, naapektaduhan ka ang bunga niyan. Siguro ano, kung dun siya mag-aano, ano. Hindi naman kakayanin nila ng katawan sa sobrang lalaki ng ano, uta mo.
Bunga, no? Lalaki, ano?
Red Lady yan.
Pagkalalaki ng bunga. Red lady. <laughs> Oh. Hahanapin naman natin na yung ano. Red ano nga, ang kapartner ng lady. Gentleman. <laughs> At ang bunga, oh. Walan dyo.
Oh, may hinog na pati senyorita oh.
Dali, bakbakay hayo, kuha.
Oh, hinog na oh.
Oh, wala, dali. Matamisin. Hindi ko na napapansin.
Daw, kung mata. Ay, lipat na.
Yan. Hindi napapansin sa dami ng <laughs> iniisip.
Gawa. Nabak na oh.
Oh, wala, dali.
Ayun oh, fresh na fresh oh.
Dali, yawn. O, tara.
Ano pare? Teknik.
Are, sa okra, anong...
Ang kalimitan sa okra, ngusong kabayo.
Sa kabayo.
Tingnan natin kung may ngusong kabayo. O green leaf pepper.
Wala pa naman.
Wala, malinis.
Ang iniiwasan ko ay pag malapit sa mangga. Nanonood rin naman ako. Ako nagpapasalamat at nanonood, kumbaga nagpapasalamat din ba ako sa mga ibang nagbablog ba? May natututunan talaga ako. Kahit yung sabihin mataas mababa ang views, pinapanood ko talaga.
Oo.
Kasi may gusto akong makita sa kanila eh.
Yun lang naman ang iwasan dito. At saka yung Tarzan.
Oo nga ay. Dito sa kabilang bante ang daming tarsan. Yan, tiyan mo kuya. Tiyan mo kuya ano. Ito lahat, tinarget ko ito, itamnan lahat ng sibuyas hanggang dun.
Oh.
Tinatarget ko yung 1,000 kilo na harvest. Ay, tiyan mo nangyari, walang na harvest.
Ano yan, simula buto?
Ay, yun nga, siguro ba matanda na. Yun naman yung mga aktual na nag-aral dito sa taniman. Pag matanda na yung tinanim mo, hindi kanya bibigyan ng maganda. Ay, pero yun naman, ano naman talaga siya. Yan, tiyan mo, oh. Kaya-kaya ng root hormone. Ay, pero ako hindi na magbabaka sakali. Oh.
Palit ka lang ng ano?
Oo, siya nga, tama.
Pang-akat.
Ganito.
Mahirapan ng ano eh.
Ang nakuha lang namin dito ay yung mga panglugawan. Hindi, tapos yung ibang pananim. Hindi namin na hit yung tunay na ano. Yung tunay na harvest, oo.
Oo, yung tinatarget.
Yung target, oh, 1,000 kilo nga. Ay, hanggang doon pa naman, ari sa kabila. Hanggang dyan pa, oh, doon sa may likod na ring okra. Lahat yan ay may tanim.
Pang 1,000 kilos ako.
Sana, oo. Kahit mag 50 lang ang kilo yan, oh. Pwede na. Nakatanim na eh. Dito. Ano sir, salamat ha.
Opo, pag damutan mo na po itong aking kaunting bigay sa inyo na arm sleeve.
Yawn, aba, tatanggapin ko rin ng...
Oo.
Ba't parang madami ata?
Eh, ilan po ba kayo dyan?
Aba, marami.
5 lang naman po ito.
Ah, ay sige.
5 lang naman.
Ipapamahagi ko rin naman.
Opo.
Salamat ng marami, ano.
Para meron tayong naiwang bakas sa pagruta.
Yan.
Para hindi malimutan.
Salamat. Ay, yung pala kayong ano.
Ay, opo.
Tatry ko yung iyong...
Growth hormone.
Anong pangalan yan?
Stimulate.
Eh, ibig sabihin ay paano i-apply daw para papanoodin ko na lang. Ako makalimutin na eh.
Pwede po siyang ihalo sa insecticide.
<laughs> 16 liters. Sa
Kung ano po bang isang bomba nyo, may kaya nga po sa 16 liters, meron na siyang pulyar, meron ng
16 lit yung... Ay wala, isusulo ko na lang yan. Pwede bang suluhan na lang yan?
mas maganda po kung lalahokan mo ng yung mga NPK.
Crop Giant.
Oh, yan, pwede. Pwede rin po siyang haluan ng insecticide para kung sabay ka ng bobomba ng ano eh, para iisang gawa.
Ay, pwede. Oo. Ibig sa
Pero ang interval niya 7 to 10 days.
7 to 10 days.
Opo.
Tapos ay kano karami ang takal?
25 ml lang po. Dalawat kalahati lang dito sa takip. Kung meron ka naman takalan doon sa mga ginagamit, 25 ml lang.
Ngayon, 2.5. 25 ml.
Oo, stimulate.
Every, ano nga?
7 to 10 days interval.
7 to 10 days interval. Sige. Magkano abutin ito? Okay lang ba isama yung presyo natin ito?
Ay, depende po kasi yan sa presyo ng tindahan.
Sir, magkano naman ang abutin ng ano na yan?
Ito po ay depende sa tindahan ano.
Oo.
Kasi merong ibang, lalo na pagbultuhan ng kuha nila, nakakalis sila ng konti.
Ayan, oo.
Kaya medyo mababa yung iba. Pero naglalaro siya sa 1.1 hanggang 1.2.
Ah, sige. Try ko ito.
Target. Stimulate.
Oo.
Anti-stress growth hormone.
Stimulate. Pwede siya sa aking tanim na ano.
Lahat po ng klase ng crops, pwede siya.
Ay di, mas ipupokus ko siya isa dito sa aking sibuyas.
Yan, pwede po.
Oo. Ibig sabihin ay Hindi ba ano siya sa maulan, sa panahon, sa pag-apply?
Ang kagandahan po niya kasi dahil siya ay anti-stress, halimbawa nabugbog sa ulan, 'di ba ang makikita natin ng sibuyas talagang hindi lumalaki.
Oo. Oo. Oo.
Pag naman sobrang init, ganun din.
Ganun pa rin.
Medyo naninilaw siya tapos parang payat talaga. Ang kagandahan niyan, siya yung tumutulong para siya ay makarecover.
Kailan tayo pwede mag-apply nito? May oras ba? May anong perfect time?
Mas maganda po as early as yung mga pagkaakat mo, every start 15 days nagbobomba na yan.
Oo. Oo.
Pwede po agad natin mabigyan yan.
Ibig sabihin sa oras ng
Mas maganda po umaga.
sige, sige.
Yung bago-bago na alis yung hamog sa ano, sa tanim.
Oras
Mga kahit mga start ka 6, 6:30.
6 to 9, ganun.
Oh, wag lang lalampas ng alas 10.
Ayan, sige.
Kasi medyo mainit na yan eh.
Okay na. Yan, thank you po nga. Ari po kukuhanin ko na.
Okay, sige po. Thank you very much.
Yan. Oh, salamat. Oh, salamat po sa inyong pag-abala din ano.
Oo, sige. Kami bibisita rin po bagay yan.
Yan. Pag may pagkakataon no, pag ako maaabot mo, bisan ay gala din na yan, oh.
Mm.
Maganda yung Sabado.
Sige po.
Oo.
Maraming maraming salamat po.
Ayan, nagpapasalamat po ako at tayo pinasyalan na rin mga technician ari. Ano? Yan, atin pong try ito.